Sino raw itong senador na may aide de camp na umaastang media relation officer ng kanyang amo? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, kinaiinisan daw ng mga empleyado ng senador ang nasabing aide de camp dahil hindi lang umano epal, masyado pa itong bully. Ilang empleyado na raw ang umalis dahil hindi nakayanan ang pambubuli ng aide de camp. Matagal na kasing nagsisilbi sa senador ang aide de camp kaya lumaki na ang ulo. Pati na ang trabaho ng chief of staff ay parang ginagawa na rin niya. Kayo, mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.